Sa 20 run ka tuig bilang non-government organization kag boluntaryo nga nagabulig sa katawhan, ang 606 Philippine Coast Guard Auxiliary Squadron nakaangkon kang anda kaugalingon nga opisina. Pinaagi man sa pagpanikasug kang anda mga membro sa pagpamuno ni Captain Edmond Infante.
Ang 606 Squadron nagtuhaw dya kang 20 years ago pa dya sa probinsya kang Antique. And the first squadron commander was Captain Edgar Sadio. Kag katong nagligad nga mga tinuig nga apisar nga nag-umpisa ang Philippine Coast Guard Auxiliary 606 Squadron, duro run ang nabuligan na dya sa probinsya kang Antique. Ang amun dya nga organisasyon, sa ginatawag namun nga unique ang nga organisasyon, tungod nga dya nga organisasyon, ang Philippine Coast Guard Auxiliary, sangka non-government organization, pero dya gin-create kang layi, no? Which also created the Philippine Coast Guard. In the first place, ang ginatawag natun nga PCGAD ukon Philippine Coast Guard Auxiliary, tungod kami nagabulig, no, sa mga programa kang Philippine Coast Guard, sa mga programa na sa pagbulig sa katawhan, no, saving lives and properties at sea.
Ginpatigayon ang inaugurasyon kag blessing kang anda opisina nga napahamtang sa may San Jose Trade Town. Gintambungan dya ni Commodore Leonard Tirol, District Director kang Philippine Coast Guard Western Visayas, mga provincial officials nga ginarepresentaran ni Vice Governor Rhodora Cadiao kag Provincial Administrator Eric Otayde.
Gina-congratulate ko gid ang atun nga mga membro, the men and the women of the Philippine Coast Guard, kag the men and women of the 606 Auxiliary Philippine Coast Guard, nga kadya nga adlaw nag-inaugurate kag nag-open kang anda nga bag-o nga opisina kag anda nga 20th anniversary. So again, ang atun nga pag-abot digya is a pledge of commitment sa anda nga endeavor in the future nga kinahanglan nanda kita.
Ginpasalamatan man kang grupo si Mr. Warlito Escaner nga nagtugro kang mga gamit kag lugar sa Philippine Coast Guard.
Ang akun nga gindonar nga ra ay may mga gamit ako dyan, kag mga searchlight, kag ang pwesto, kasi wara tanda ti pwesto, amo ra nga nagkuon kanakun na kung may lugar ako na man-an, kuon ko, may lugar ako dyan nga akun pwesto mismo at pagamit ko kananda ng libre.
Para sa Coop Patrol, Peter Zaldivar.